Magandang araw! Ngayon ay araw ng linggo, araw ng pagwa-water change ko sa mga tub ng mga guppy fish ko. So from this, gagawin natin siyang ganito kalinaw. Ito pala yung hose na gagamitin natin panghigop ng mga poops ng mga guppy fish ko. Ang hose nito ay mabibili mo sa hardware, ito yung ginagamit ng mga karpintero na pang-level. Okay, simulan na natin. Ang una ko palang ginagawa ay nagdadagdag muna ako ng tubig para makapag-adjust ang mga isda sa water quality at temperature. Dito pala sa gilid ko ibinubuga yung tubig para umikot yung tubig sa tub at yung poops ng mga guppy fish ay may ipon sa gitna. So ito na nga mga idol, sinisimula ko nang higupin yung mga poops ng mga guppy fish. Maganda gamitin ang hose na ito kasi sakto lang, hindi madaling mahigop yung mga isda. So ayan nga, natapos ko nang higupin yung mga poops ng mga guppy fish ko. Medyo malinaw na yung tubig. Habang inihigop ko yung mga natitirang poops, ay isinasabay ko na rin ang pagdaragdag ng tubig. So para hindi ma-water shock o mabigla yung mga isda. Okay, tapos na. Malinis at malinaw na ulit ang tubig. Masaya na naman ang aking mga isda. Salamat sa iyong pagsama at panonood. Thank you!